Palengke day! Namalengke kami ng anak ko. Nagpasama ako sa kanya kasi medyo yung mga bibilin ko medyo marami. Hindi ko kayang buhatin mag-isa kaya ayan. Nagpasama na lang ako sa kanya. Medyo maaga naman kami namalengke. Pero syempre, maaga rin kami nakauwi. Ayan nga pala yung binibili ko, lumpia wrapper. Kasi magluluto ako ng Shanghai. Yan naman, nandito kami sa ulaman. Kanina nandun kami sa gulayan. Ang kasama na yun sa lumpia wrapper. Ngayon naman dito sa may bilihan ng ulam. Pero may mga kasama rin gulay. Kaya lang, puro ano yan, mga isda yung nasa likuran namin. Mga ulam ba. Tapos eto naman sa kabilang side, ayan, nyog. Bali, bumili ako ng 6 na piraso. Kasi yung lulutuin namin, like biko tsaka maha, kailangan ata sa ano, kasi ang paglulutuin ko yung pamangkin ko eh. Siyang nakakaalam ng lahat. Ang daming nabili dyan sa ano, sa nyog. Ayan o, kung makikita nyo, pakita ko sa inyo saglit kung paano ginagawa nila. Ayan, nagkakayod. Yan ang kayuran, machine yan. Para mabilis. Diba dati mano-mano, no? Ngayon hindi. O, diba? Ang galing na ng mga imbento. Nakakatuwa. Ayan nga pala yung anak ko sa kabila. Magbabayad na rin ako niyan. Malapit na matapos. Ayan yung pera. Pero hindi ko pa inabot yan eh. Kasi gawa na ngayon. Di pa ganong tapos si kuya. Medyo marami-rami yung binalot niya kasing nyog. Tsaka yung gata ng nyog. Tsaka yung sabaw. Yan, pinaghiwalay ko siyempre yung pangalawang gata. Yung una, puro lang talaga siya. Alalaki rin niya ng nyog. Di katulad dati. Naku, napakamahal talaga ng nyog noon ah. Pero ngayon medyo mura-mura naman kasi meron siyang 15, 20, 25, ganyan. May 30, malalaki na talaga rin. So ayan, malapit. Alam ko malapit na rin kami lumabas dyan ng anak ko eh. Ano bang binibili ko dyan? Ay, grabe yung pawis ko. Oh. Haggard na haggard. <laughs> Sobrang init kasi ng panahon eh. Bali, papunta na ako sa anak ko niya. Hinihintay niya na ako dun sa labas. Kasi meron akong binalikan sa loob ng palengke. Ay.
Pauwi na kami ngayon. Mga pinamili namin. Ngayon, isa sa Ang ganda dito. Ito, safe naman to kasi nandito kami sa loob. Yung sa labas, doon talaga daanan ng mga ano, sasakyan. Daming tao sa palengke. Saturday ngayon. Kaya share ko ngayon, share namin ng anak ko. Palengke Day. Medyo nagbaba na ng konti yung mga gulay. Bigas ang mataas talaga sobra.
So, ayan ngayon guys, papakita ko na ulit ito aking mga pinamili. <laughs> Pakita ko ng saglit. Eh. Ayan, to saglit-saglit na vlog lang to. Yan, ito, kinchay. Tapos, bumili ako ng cucumber o pipino. Kasi igagawa kami ng salad. Tapos yun guys, yung pinamili namin ng anak ko, panghandaan yun. Sa ngayon, hindi ko muna masasabi sa inyo, masishare sa inyo yung sino yung may handa o celebrant. Ito guys yung ano, ang ganda, sariwang-sariwa. Ay, nabali siya. Ang ganda nitong lettuce na to, sariwang-sariwa. Kita nyo ba ako? <laughs> Parang medyo madilim, no? Pero carry pa yan, kita pa yan. Hindi ko na binuksan tong ilaw dito sa taas ng ano ko. Gawa ng napakainit naman. Sobrang init. Tapos bumili nga pala ako ng lumpia. Share ko rin sa inyo guys yon. Basta share ko rin sa inyo kung para saan yung handaan na yun at bakit kami naghanda. Papakilala ko sa inyo guys, bagong member ng aming family. O, di ba? <laughs> Nasabi ko na rin. Pero yon, basta, pag kami na magkasama ni Mr., pakita namin siya sa inyo. Tapos bumili rin ako ng repolyo. Isang peraso lang guys. Panglagay ko lang to sa pansit. Bali nga pala guys, yung pinamili namin ng anak ko, sobrang init. <laughs> Yung pinamili namin ng anak ko is pandagdag lang sa handa. Bali nagpa-cater kami gawa ng, ayun nga, kasi mahirap mag-provide ng mga lamesa, ng mga table, tapos magsiserve sa mga bisita, yun, marami. Maraming ganon. Kaya yon, nag-cater kami, tapos yung iluluto namin ngayon, papakita ko rin sa inyo. Pero, another vlog na lang yun. Sa susunod na ano na lang yun. I-share ko sa inyo guys. Ayun, basta ang iluluto namin, ang iluluto ko ngayon, ang magluluto ng handa na to is yung pamangkin ko, yung nagluluto ng mga nagpa-package. Yan, na-share ko na rin sa inyo yung guys. Tapos, ayun nga yung luluto namin is biko, maha, pansit, carbonara, chicken pastel, Ayun yung salad. Tapos isa pa, ano pa yung isa? Lumpiang Shanghai, ayun. Bali pang dagdag lang yun sa handa namin. Nagpa-cater kami, yun nga tulad ng sabi ko sa inyo kanina, kasasabi ko lang. Kasi para merong magsiserve ng pagkain, tapos, ayun. Meron tigaligpit, meron tayong table, may chair. Kasi minsan, pagka ikaw lahat nag-provide niyan, isa-isa mo kung saan ka mag-aarkila ng lamesa, yun, mga chair, mga ganyan yan, di ba? Alam nyo na yan. Yun. Yun lang masishare ko ngayon. Sa susunod na lang guys, share ko sa inyo. Basta share ko, late upload na lang yun. <laughs> Thank you so much guys. Sa susunod na lang ulit. Share ko sa inyo rin yun guys, ha? Hintayin nyo lang guys. Promise. Yan, sa ngayon, ito lang muna ngayon ang aking mga share. <laughs> Pero parang naririnig nyo na siya, nag-iingay na siya. <laughs> Baka naririnig nyo na siya habang nagkukwento ko sa inyo. So guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Thank you so much. Salamat sa pagsama niyo sa amin sa pamimili ng anak ko. Bye-bye!